Kaya ako lumantad ngayon personally para sabihin na nanawagan ako kay, Al- ah, kay Alyas Totoy, sana maisip mo rin ano ang mga naramdaman ng tao, yung mga binanggit mo mga pangalan, gaya ni Gretchen Barretto, yung mga iba pa, at siyempre ako. Sana pag-isipan naman natin kung ano mga mga binabanggit natin. Kasi yung kasiraan ko ngayon, parang nawala lahat ang ginawa ko for thirty-seven years sa P N P. Kung maaalala nyo, Katunyeng, nakatulong ako sa gobyerno. Na-solve ko yung Lapid case. Tapos ngayon, dahil dito sa siniwalat ni Alyas Totoy, masisira yung pangalan ko na pinagtiyagaan ko for almost thirty-seven years. Pasalamat nga ako sa ating mahal na Pangulo at binigyan pa opportunity. Nagretiro ako as three-star general.